Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang araw sa inyong lahat. Isang magandang pinagpalang araw ngayon mga kabisay at maganda ang ating panahon. Walang ulan at tuloy-tuloy tayong nakakagawa sa ating mga gawain. At sana nasa mabuti kayong kalagayan mga kabisay. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ngayon at panibagong kwento ng buhay mga kabisay. At siyempre unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na binibigyan niya tayo ng magandang kalusugan at patuloy niya tayong ginagabayan sa ating mga kaganapan sa buhay. So yun mga kabisay, sa ngayon ay tayo ay pupunta doon sa aming ginagawa. So hindi ko lang maipakita sa inyo kanina kung paano namin ginawa dahil ngayon mayroong mga nagpapatugtog. Yun lang ang tanging problema ko dito mga kabisay, kaya minsan nawawalan ako ng mood mag vlog dahil siyempre pag may patugtog ang hirap mag-edit dahil marami kang gagawin. So ngayon ay walang nagpatugtog, sa awa ng Diyos ay makakapag video tayo ng maayos at sana naman ay wag muna silang magpatugtog. <laughs> So ayun mga kabisay, at ayun yung aking ginagawa at sa awa ng Diyos ay kumpleto na ng pundasyon. At tara ating tingnan mga kabisay. Atin munang ipakita sa inyo ang aming mga nagawa ngayong araw na ito. At ayun nga mga kabisay, buo na ang ating pundasyon ng bahay kubo. At nabuhusan na namin yung kanyang mga kanto, yung pinaka pedestal ng aming magiging poste ay dito mga kabisay sa porsyon na to. Diyan kami maglalagay ng poste sa bawat kanto. At ayun ay meron na rin doon at dito tapos na rin. Ang apat na kanto ay tapos na. At ito naman ang aming tinatrabaho ngayon mga kabisay. Aming titibagin yan dahil medyo sagabal sa harapan.
Kaya ako nasabing harapan mga kabisay kasi bali dyan tayo maglalagay ng pintuan. Diyan tayo maglalagay ng pinaka pintuan palabas doon. At tatanggalin natin itong bahay ng anay. Puro anay dyan mga kabisay, kaya siguro kailangan lagyan ng sulignom. At dito mga kabisay ay namumroblema ako dahil medyo gipit. Hindi katulad dito na medyo maluang. At meron tayong space sa mga gusto nating gawin. Eh dito ay medyo mahirap-hirap mga kabisay dahil ayan oh, kung makikita nyo, dikit yung nyog dito sa ating pinaka wall footing natin, sa pinakapundasyon ng dingding paningdingan natin ay nakadikit itong punsong ito. Pero siguro uutay-utayin din namin yan mga kabisay. Amin din yang susubukang ipatag kung kakayanin. At dito sa bandang pinakaharap, ayan, kukunti na lang. Baka matapos na namin ito maya-maya. So alright mga kabisay, abang-abang na lang sa mga susunod pang kabanata at ipapakita ko sa inyo ang aming mga kaganapang iba pa dito. Yun mga kabisay, at medyo napaulo tayo ng paglilinis dito sa aking mga tanim na luya. Aking binunot yung mga damo. At ganoon din doon sa aking mga bagong tanim na ampalaya mga kabisay. Kalilinis ko rin laang at ngayon ay parang mukhang uulan dahil tingnan nyo naman ang panahon. Medyo makulimlim. Dito ay mayroon akong kalilinis laang ng mga bagong tanim na ampalaya mga kabisay. Ayan. Kalilinis ko laang yan. Papunta doon. Ayun. Sa may dulong iyon. Bali, dalawang linya yan mga kabisay. Nasa 80 puno yan. At ating bisitahin mga kabisay ang aking kasama ditong naghuhukay ng ginto. Ayan mga kabisay, may tugtog. Sana hindi masagap at ito ang aking kasama mga kabisay. Oh. Naglilinis din sa aking gagawing kubo. At pinapatag niya mga kabisay yung naka Umbok ditong bahay ng anay. Ayan, kanyang tinitibag. Napakalakas ng tugtog. Hindi pa naman ako makapag-background nito mga kabisay. So bahala na gang. Basta tuloy tayo. Shout out Rex, kumusta naman ang ating ano? <laughs> Maulan baga? O, ayan mga kabisay. Abang-abang at medyo malakas ang tugtog. Ay mga kabisay, at napatag na namin. Ayan, at medyo kuha na lang ang kulang nito. Ito ay tatampingin pa namin bago namin lagay talaga sa total elevation niya mga kabisay. Sa ngayon ay hindi pa yan ang total elevation niya mga kabisay dahil medyo parang uulan mga kabisay. Ayan, at napakadilim. Kami mag-uutay-utay na rin at medyo oras de peligro na rin. At dito naman ay malinis na. Ayan. So isa na lang ang ating problema mga kabisay, at ito ang pinagpuro-problemahan ko kung paano ko ito ditong tatanggal lahat dahil medyo dikit na dikit mga kabisay sa dingding. At pag umulan ay siguradong ang talsik ay nasa dingding. At ayan. So siguro gagawa na lang natin ng paraan yan sa susunod na pagkakataon. At sa ngayon ay okay na rin naman itong kabahayan, itong pinakaloob ng kubo. Bali yung pundasyon niya ay buong buo na at ayan. At yung ating nakaumbok diyan kanina ng mga bahay ng anay ay nawala na. Pero meron pang natitira mga kabisay yung puno ng niyog, pero okay na yan dahil patay na yan. Aayusin na lang ang ibabaw niyan, pwede natin gawing upuan. At dito sa gilid na to, hindi lang ako masyadong makadikit dito sa may bandang likuran mga kabisay dahil ayan, may nagpapatugtog kasi. So hindi naman siguro masasagap. At ayan, dadagdagan pa namin ng lupa yan banda dyan. Itong lupang ito ay ilalagay pa dyan. So, ngayon ay medyo magre-relax muna tayo ng kaunti dahil parang gustong umulan mga kabisay. Oh. Kung makikita nyo ay medyo masalimuot ang panahon. So, maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video at sa mga nakasubaybay. Maraming maraming salamat. At shout out dyan sa inyong lahat at dito sa aking mga halaman mga kabisay medyo okay na. So sana maging Okay ang lahat, lalong-lalo na yung mga kaibigan nating OFW na naandyan sa ibang bansa. Sana naman ay lagi kayong maging matatag sa anumang hamon at pagsubok sa buhay para sa kinabukasan ng pamilya at lahat ng mga kaibigan natin, sana ay okay lahat. Alright! So maraming maraming salamat mga kabisay. At sa uulitin, kita-kita tayong muli sa mga susunod na vlog. Maraming maraming salamat and God bless us all. Bye-bye.